Ayan guys, may gagawin tayo ngayon. Another content for the vlog. So, gunting at saka uh, bolo. Ayan, sige. Tingnan natin kung ano yung ating content ng vlog ngayon. Ayan, dumating na pala yung, bis yung bisitang hinintay ko.
Uy, may alaga ka dyan ah.
O, yung alaga naming ibon.
May alaga.
Ayan.
Mukhang madami na yan ah.
Apat yan. Nangitlog na nang nangitlog yan.
Ano ko?
Hindi naman nabubuo. Kasi nai-stress. So, ito yung
<coughs> Katatapos lang kong dumalo eh.
ito yung aming bisita. Ah,
Ba't nasan yung ano niyan, yung pintuan? Yung aluminum.
nasira na. Ay, lo, set, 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 asan na yung aking?
Nabubulok kasi pag ano yan. Gawin mo ano na, semento yung hamba. Wala na yung hambang kahoy, semento na.
Hmm?
Sa akin, semento na lang din ang ano dun eh.
Okay.
Kasi pag kahoy, nabubulok.
Ah, hawak, hawakan mo to. O, pahawakan ko sa bisita yung ito. Oh. Andali, hawakan mo to.
Ba't may gunting?
Guguntingin mo. Hindi, guguntingin mo natin, lilinisin natin yung lilinisin muna natin.
Hmm.
Kasi bago natin tanggalin, bago natin kunin.
Ito. Ito.
Yan, ay ito guys ang aming vlog ngayon.
Ito, ito. Ito ang dalawa nito.
Paki, pakisara mo. Ito lang ang kukunin mo.
Ito, ito, ito.
Oo, ito hayaan mo pa yan.
Saka yan, ang dalawang ano, magulang na ano.
Ito medyo, oo. Palilinisin mo muna, akin muna to. Yan, lilinisin muna. Yan, langka namin yan guys. Actually, ano, yung isa dyan, kinain na namin five days ago. <laughs> Na sa ka-excitement namin ay kinuha namin ng gabi. <laughs> Kasi daw malambot na. Ayan. Tapos i-arrange natin mamaya para para ano, para takpan natin uli.
Um,
Tuy-tuy, hindi ka nag-bless kay Tito Junjun?
ah, hindi ah.
Dapat nag- nag-bless ka. Ayan na.
Uh,
Ayan na. Nare-reveal na guys. Oh.
ako na.
Ito muna, tanggalin mo din to. Kasi, hindi, hindi, hindi.
Kasama na ta?
Aayusin lang natin yung ano, balot mamaya.
Ay, ay, doble yun. Yun.
Oo. Tanggalin mo muna yung balot nito kasi gusto kong ano.
Tanggalin ko na to. Balutin ko muna.
Tanggalin mo muna yung balot.
Balot.
Oo. Kasi gusto kong makita sa vlog. Yan. Kung guntingin mo, saan yung gunting? Guntingin mo. Saan yung gunting dyan? Guntingin mo. Hmm.
Hmm. Ano ba? Hmm.
May, may isa ka pa bang sako dyan?
Wala. Papalitan namin ng plastic. Papalitan natin ng plastic. Hmm. Hmm, malaki pala itong isa. Pati ito, tanggalin mo ito. Yung isang blue. Dandahan, meron pa yan.
Kailangan isa-isa.
Ito.
Ang galing ka ta?
Oo. Asan na yung gunting? Para guntingin mo yung tali. Gunting mo yung tali. Dahan-dahanin mo na kasi may maliit pa dyan.
Hindi.
Oh, yan. Meron pa yan. Dandahan, dahan-dahan. Guntingin mo. Gunting mo yung sako. Ayan. Parang nakaano yata eh. O, dahan-dahan.
Ay, naka.
Guntingin mo yung sako.
Nakasilid sa sako to. Gupitin ko na to sako.
O, guntingin mo. Ayan. Ang laki pala yan. Grabe, ang laki pala niyan dyan, no?
Oh, mainit.
Ha? Oh.
Ow.
O, ano to eh? Oh, ito lang ang kunin mo. Ito guys, oh, yung kinuha na namin yung isa. Mga five days or one week ago yata, oo. Kinu kinain na namin yung isang, yung unang-una yung malaki. Toy, toy, shh, wag, toy, toy. Ayan pa, oh, meron pa isa doon. Hmm.
Oh,
Ang laki pala nitong isa na to. Ang laki. Oh, sige na, kunin mo na. <laughs> Binidyo ng binidyo. <laughs> Katabi ng ano namin, ng gate namin yan guys. Oh. Oh, sige na, kunin mo na yan.
kailangan isa-isang lagay mong sako na medyo malaki.
Oo. Kunin mo na yan.
Uh, ay, mabigat ata ito.
Dahan-dahan. Dahan-dahanin mo.
Alalayan mo dito. Dito ka sa kabila.
Ay, dali. Gurutin muna.
Oh, oh, oh. <laughs> Kunin mo, kunin mo. <laughs>
Ang bigat naman ito.
Okay, pasok mo na dun. Kim, i-ano mo muna dyan. Lagyan mo ng sapin dyan, Kim. Oh.
Hmm.
Yan. Ayan. Kaya na lang. Oh, wag na to eh. Kim, kuha ka nung ano, Kim, yung puting plastic. Balutin natin uli. Yung ganito, Kim, oh. Malapit na rin yan. Mga tatlo. Mga ano pa yan, mga one week. No? Ay, malaki yan. Huwag ka, mga one week pa yan. Hayaan mo lang. Balot mo.
Ha? Wag na yan.
Huwag na yan, yun lang.
Yun lang.
Oo.
Nga pa. Lalagyan mo siya ng ano, separate na sako.
Oo.
Ito malapit na siya.
Mm, mga one week pa yan.
Wala pa eh.
<laughs> Amoy mo nga, amoy mo na. Wala pa yan, one, one week pa yan.
Sige.
Dali. O, ayan na. Malinis na uli siya. Ganyan yung itsura niya na ngayon. Hmm. Hmm. Sure na. Ah.
Hindi mo na lang gamit.
Langka.